Muli umanong nahaharap ang China sa isang malaking health concern limang taon matapos ang COVID nineteen pandemic. Isa umanong outbreak ng human metapneumovirus o H M P V ang naiulat. Ang nasabing virus ay karaniwang nagdudulot ng flu-like symptoms pero maaari rin itong magpakita ng mga sintomas na kahawig sa COVID nineteen. Sa ngayon, mahigpit itong binabantayan ng health officials sa China. Gumagawa na sila ng monitoring system para sa mga kaso ng pneumonia na hindi pa natutukoy ang sanhi ayon sa ulat ng Reuters. Ayon sa isang opisyal ng National Disease Control and Prevention Administration, bagamat bumababa ang kabuuang kaso ng respiratory diseases kumpara noong nakaraang taon, inaasahang tataas ang bilang ngayong winter season. Dito sa Pilipinas, nagpaalala ang Department of Health o D O H na huwag agad-agad na mabahala dahil wala pang kumpirmadong impormasyon mula sa China o sa World Health Organization kaugnay sa umano'y outbreak. Hinimok ng D O H ang publiko na iwasan ang pagpapakalat ng mga hindi kumpirmadong balita mula sa social media. Siniguro rin ng ahensya na gumagana ang disease surveillance systems ng bansa. Para sa iba pang content, i-follow lamang ang social media pages ng News five.